Si Patrick Beverly ay naging mahalagang bahagi para sa Minnesota Timberwolves noong 2021 to 2022 season nang umangat ang Wolves sa playoffs matapos ang di malilimutang panalo sa play-in tournament laban sa LA Clippers. Agad na minahal si Beverly sa Minnesota dahil sa kanyang laro, asal at vocal leadership. Ngayon, kasama na siya sa Philadelphia 76ers. Muling binalikan ni Beverly ang kanyang mga statement noon at muling ipinahayag ang kanyang tiwala sa sumisikat na superstar ng Timberwolves na si Anthony Edwards. Nang matanong si Beverly tungkol sa paglalaro ni Edwards, sinabi niya daw nung una at inuulit niya muli na may pagkakataon daw si Ant-Man na maging Michael Jordan kahit na daw tingin ng tao sa kanya ay baliw. Ang tinutukoy ni Beverly ay ang isang quote niya mula noong March 2022. "I told him, you got a chance to be Michael Jordan," sabi ni Beverly dati kay Edwards. And then he highlight Edwards' talent and skill level na crazy daw. "He has a chance to be really, really, really special. Really special in this league," sabi niya. Ngayong taon, bahagyang pinatotohanan ni Edwards ang paniniwala ni Beverly. Sa magandang simula ng Wolves, nagkaroon si Edwards ng career year. Nagpo-post siya ng career high averages na 25.8 points, 5.9 rebounds at 5.1 assists. Si Edwards ang naging pangunahing dahilan kung bakit nangunguna ang Minnesota sa Western Conference. Bagamat mataas ang paghahambing kay Jordan, lumitaw si Edwards bilang isa sa pinakamatingkad na superstars ng liga. Sa edad na 22, marami pang oras si Edwards upang matupad ang kanyang buong potensyal. Ang season na ito ang pinakamahusay niyang taon mula sa aspeto ng efficiency. Si Ant ay kasalukuyang nagpo-post ng career high sa field goal percentage, 3-point percentage at free throw percentage na may shooting splits na 46.4, 37.2, 83.8. Hindi lamang siya nagpo-post ng mas magandang raw numbers, mas naging madali rin ang laro para sa kanya. Sumali si Beverly sa show ni Gilbert Arenas ngayong tag-araw at muli pinuri niya si Edwards. Sa ganyang personalidad, maaari niyang baguhin ang mundo sa pamamagitan ng basketball, sabi ni Beverly. "He is the type of player that you need to see," dagdag pa niya. Habang maraming veterano ng NBA ang nagbibigay kay Ant-Man ng public endorsements, malinaw na ang kumpiyansa ni Edwards comes within. Siya ay tunay na naniniwala sa kanyang sarili at sa antas ng kanyang talento. Ang kanyang self-belief ang nagbibigay sa kanya ng ultimate green light bilang isang closer at nakita na natin ito ngayong season. Hindi pa nagkaroon ng Minnesota ng manlalarong katulad ni Edwards mula noong time ni Kevin Garnett. Nagkaroon ang Wolves ng ilang magagaling na cager tulad ni na Karl Anthony Towns, Jimmy Butler at prime Kevin Love. Ngunit iba si Edwards, isang tunay na two-way star na may karisma upang maging mukha ng liga. Ang kanyang shot-making, athleticism, and ability to rise to the occasion ay nagpapakita sa kanya bilang isang must-watch player.
Ang kanyang pag-unlad bilang isang passer, on-ball defender at mga katangian niya bilang isang mabuting teammate ay nagpapakita sa kanya bilang isang manlalaro na maaaring makipagkompetensya para sa MVP's title. Habang patuloy na nagpapaunlad si Edwards, magiging puwersa ang Minnesota na dapat pagtuunan ng pansin sa West. Binago ni Jordan ang Bulls tungo sa isang iconic na prangkisa with the most memorable 8-year stretch in NBA history. Umaasa ang Wolves na ang mga prodigious talents ni Edwards ay magbabago din sa kapalaran ng Minnesota mula sa isang prangkisa na hindi pa nakakarating sa finals patungo sa isang itinuturing na top-tier contender.